Masasabi ko kung ano yung pinagkaiba namin, no, sa ibang mga municipality. Isa lang, kundi yung pagiging isa namin, no? Uh, yung pagtatrabaho namin na uh, kung saan nagtutulong-tulungan kami para makamit namin yung goal namin. And um, isang malaking bagay din yan dahil uh, dun sa goal na aming gustong uh, uh, i-achieve, no, ay uh, napakadali namin makuha. Most, uh, most uh, syempre, yung ano namin, yung uh, patungkol dito sa pagiging fourth class municipality namin, naging third class kami. At uh, isa yan sa mga ipinagmamalaki namin ngayon, yung pagiging uh, uh, isa namin sa lahat ng ginagawa namin sa bayan ng Basista. Uh, progresibong Basista, no? Um, yung uh, tagline na yan ay uh, sa totoo lang na pag-isipan namin before, no? At uh, naging ganap na ordinansa na dahil tumulong kami, humingi kami ng tulong sa sanggunian, no? Um, iyang progresibong Basista yan na tagline na yan ay napakalaking bagay na nakatulong sa turismo dito sa amin dahil yung uh, pag-angat namin ay nararamdaman ng mga tao at nakikita, no? Uh, at uh, yung mga improvement na ginagawa ng L G U ay na-appreciate po talaga ng uh, kababayan namin. Kaya yung tagline na yan ay talagang very uh, uh, sakto, no, dyan sa aming uh, bayan. Well, uh, meron kaming uh, matagal na pinaplano, no, at uh, ongoing namin, naman na rin na yung mga uh, pagsasagawa niyan, kagaya ng uh, People's Park na uh, kung saan yung uh, mga kababayan natin ay merong uh, uh, kasama ang kanilang pamilya, meron silang uh, uh, papasyalan sa uh, aming bayan, no. Uh, ganun din ang uh, improvement ng Eugenio Perez Park and uh, ang uh, Attorney Artemio Prias Park na kung saan isa yan sa mga una naming plano at uh, uh, ginawa namin ng ordinansa, no, dito sa bayan ng Basista. Uh, mga uh, produkto na kagaya ng uh, corn husk, uh, meron kaming latik production, no, dito sa uh, Basista, no, at uh, yan yung uh, isa sa mga pinagmamalaki din namin, no. Uh, Siyempre, isa rin sa gusto namin i-promote ay yung Orchestra Festival na kung saan dito sa bayan ng Basista ay uh, napakadaming uh, orkestra. Kaya po nabansagan na Home of the Finest Orchestra in Pangasinan ang Basista.
Makasaysayan ngang tunay ang munisipalidad ng Basista. Ngunit bukod sa kwento kung paano ito naging ganap na bayan ng Pangasinan, ipinagmamalaki rin nito ang mga pasyalang may hatid na istorya ng nakaraan at karangalan. Halina't sama-sama nating libutin ang mga alaala ng bayan dito lamang sa GandaMoPangasinan.